Oh, anak, anak, anak. <laughs> Oh, kaway ka muna. Oh, si Papa. <laughs>
Kain tayo dito, ha?
Oo. Oh, salamat. Sabihin mo salamat. Salamat po. Hindi po kayo. Salamat po. And Banji, bayad na ako sa interes, ha? At sa lahat ng utang ko sa'yo. Salamat sa Diyos.
Pasalamat ka sa anak mo. At ako, napakaswerte mo.
<laughs> Salamat. O, kumain ka muna. Kumain ka muna. Kain muna kayo, ha? Kayo na muna ang bahala dyan, ha? O, papasok muna ako, ha? Marami pang pagkain dyan. Paki na lang muna.
Nanalo yung apo ko.
Lolo, salamat po.
No.
Lolo, bakit ganyan po yung itsura niyo? Para kayong may sakit.
Hindi, wala. Masaya lang ako kasi nanalo ka.
Aba, hola! Ay, dagdagan natin ang inyong handa. Gusto ko mag-share ng aking blessing. Nasaan na ang aking magandang apo? Na kasing ganda ng lola?
Nay.
Victor? Ryzza? Patawad sa mga nasabi ko noon. Tsaka hindi ko naman kayo pinabayaan, di ba? Masyado lang ako nag-aalala at nagpapaalala bilang isang magulang. At pagpasensyahan niyo na yung bibig ko.
Lola, wala po yun. Bibig lang po yun. Ang importante po kung ano ang nasa puso.
Pinapaiyak mo naman ako.
Lola, love ko po kayo.
Ay, love din naman kita, apo. Love din kita.
Lola, chacha po tayo.
Chacha tayo. Sige, chacha tayo, chacha. Sige.